Magandang buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang Vivo Y53. Ang problema nito, wala yung kanyang side button, power at yung mismong power button. Kaya hindi siya maisindi. Tinutusok na lang nung may-ari. Ayan, shout out kay Winnie Hernandez. Ayan, sa kanya po ito. Shout out sa inyo at kay Brother Romeo Hernandez. Ayan. Saka sa kanilang anak. Ayan. Ngayon, unang gagawin natin mga kabutingting, tatanggalin natin yung kanyang SIM tray. Kasi magbabaklas tayo ng back cover. Ayan, tanggalin natin. Ngayon, tanggalin natin yung kanyang back cover. Ayan. Yun. Ngayon, i-check natin. Ayun, oh. Ito yung kanyang side button. Ngayon, ang gagawin natin, ayan, wala na siya, oh. Magpapalit tayo ng side button. Kaya tanggalin natin yung kanyang tornilyo dito sa cover ng kanyang side button. Ayan. Tapos, iangat nyo siya. Ayan. Ayan. Tanggal na siya. Ito yon. Ito. Ito. Ayan. Tanggal na siya. Ngayon, ang papalitan natin siya. Ito yung ipapalit natin. Ayan. Kukuha tayo dyan ng isa at ipapalit natin. Kaya simulan natin mga kabutingting. Ngayon, kukuha tayo ng isa. Ayan. Isa lang kailangan natin eh. Gupitin natin. Sobrang liit niya. Ayan o. Ito. Ayan. Sobrang liit. Ayan o. Kaya mahirap ikabit.
Ayan mga kabutingting, oh. Ito yung ikakabit natin. Kaya panoorin nyo ko. Ngayon, tetapan lang natin siya para hindi siya gumalaw. Yan ang diskarte dyan. Tapos, ang gagamitin natin dyan ay yung paste na ito yung gagamitin natin panghinang mga kabutingting. Liquid paste to. Ayan. Mas madali siyang gamitin. Kaya simulan natin. Ikaw ay napadaan sa aking channel, napanood mo ang aking video, pakishare naman, like and comment, at lalong lalo na ay paki-subscribe naman sa aking YouTube channel. Pwede kang magtanong tungkol sa iyong gadget at sisikapin nating masagot. Ayan. Ngayon, ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng soldering paste. Ayan. Ngayon, ikabit natin. Kung napapansin nyo yung silver na yan, yan yung ibabaw. Itong maputi, yun ang ilalim. Yung ibabaw ang silver. Ngayon, ikabit natin. Bali, ang pagkakabit niyan, kailangan pantay. Ayan, o. Ganyan. Tapos natin hihinangan. Kaya mga kabutingting, hinangan na natin. Diinan nyo lang siya ng konti na ganyan. Kapag gagalaw siya eh. Ayan.
Check natin. Kaya mga kabutingting, i-check natin kung okay yung hinangan natin na volume power. Ayan. Kabit natin. Ayan o. Ibibigay na natin dun sa may-ari. Ayan, i-on natin. Ayun. Ayan o. Ayan o, lumabas yung Vivo. Hintayin lang natin. Ayan mga kabutingting, bumukas na. Ayan. Okay na siya. Bali, ang pinalitan natin dito, yung mismong power button ng yung sa power niya. Kaya ang gagawin natin, bubuuin na natin siya. Bali, ang naging problema niya lang ay yung kanyang power button. Ngayon, ita-try natin ng nakakabit yung cover, yung side cover niya, kung okay yung ginawa natin. Kaya mga kabutingting, naikabit na natin. Check lang natin. Kabit na rin natin yung kanyang SIM. Ayan. On. Pindutin natin power button. Ayun o. Ayan mga kabutingting o. Okay na. Gumagana na. Nagagamit na ni Winnie. Ayan. Ayos na yung ginawa natin.